Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod. Lalaking nahulihan ng baril, kalaboso. Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos. Isang lalaki ang inaresto dahil sa pag-iingat nito ng hindi lisensyadong baril sa isang search warrant operation na isinagawa ng pinagsanib na puwersa ng P N P Calabarzon Regional four hundred second Mobile Force Battalion, Cabuyao Maritime Law Enforcement Team, at ng lokal na kapulisan ng lungsod ng Cabuyao na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel John Eric Antonio. Ang nasabing search warrant ay inihain ng mga kapulisan ng Cabuyao C P S na pinangunahan ni Police Captain Glenn Montojo, sa mismong bahay ni Armando Awitan, singkwenta y otso anyos, walang trabaho, at residente ng Barangay Niugan dito sa nasabing lungsod. Batay sa ulat ng kapulisan, una nang itinanggi ni Awitan na meron siyang baril na iniingatan. Ngunit nang masimulan ang pagsisearch ng kapulisan sa loob ng bahay nito, natagpuang nakasilid ang isang nine millimeter caliber na handgun sa loob ng drawer. Nang inspeksyonin ng police searcher ang nasabing baril, nakitang ito'y nakakasa at may lamang bala ang chamber ng baril. Nangangahulugang handa itong iputok anumang oras na kailangan. Ayon pa din sa investigador ng kapulisan, dadaan sa pagsusuri o ballistic examination ang nakumpiskang baril, upang malaman kung nagamit ito sa anumang krimen. Nauna dito, aalamin kung may kaugnayan ang napaulat na pagpatay sa isang residente doon din sa nasabing lugar, gamit ang isang handgun. Inaalam din ng kapulisan kung may kaugnayan si Awitan sa dating Fajardo Criminal Group. Samantalang, idinagdag pa ng isa sa mga kapulisan na habang nagsasagawa ng search operation ang mga kapulisan, sinusubukang tawagan ng kaanak ni Awitan ang ilang mga tauhan ni Mayor Dennis Hain, ngunit hindi makontak ang mga ito. Si Awitan ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A one zero five nine one o ang illegal possession of unlicensed firearms and ammunition. Ito si Myra Makina, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.